Welcome back po mga katutok sa ating panibagong episode. Kumusta po kayong lahat? Isang mapagpalang hapon po. Yan, so bali mag-spearfishing ulit tayo ngayon. Bali hapon na. So sa mga bago pa lang sa aking channel, ay huwag niyong kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa mga video natin gagawin kagaya nito. Yan, so susubok tayo ngayon kasi tuloy-tuloy na ata yung linaw ng amihan. Parang wala nang amihan, stairless na. Yan, so sana'y makahuli tayo ng kulambutan kasi hindi tayo nakahuli nung mga nakaraan. Yan mga katutok, antabayanan nyo na lang at dahil mag-aasikaso na ako dahil hapon na rin. At nagchat na yung kasama ko. Pupunta daw kami. Yan mga katutok, kita-kita lang tayo sa spot dahil ako ay pupunta na.
So ayan mga katotok, nandito na tayo sa spot. Bali alas 12 na ngayon ng gabi. So bali dalawa lang kami ng kasama ko na lulusong kasi si Papa hindi nakalusong. Yan, so sinadya talaga namin alas 11 ng gabi lumusong gawa ng kanina ay sobrang laki ng low tide. So bali pinalaki-laki muna namin yung dagat para yung kulambutan ay pumunta sa tabi. Ayan, so let's dive na tayo mga katotok. Yun, oh, sobrang linaw ng dagat mga katotok. Kaso medyo malamig pa talaga yung tubig. Iwan ko lang kung tatagal tayo sa pamamana. Gawa ng medyo may ubo pa tayo. Sumisikip pa yung dibdib natin sa ubo. Yan, so sana'y makadali agad tayo kasi medyo malamig talaga pa yung tubig. Ayan, unang sisid natin mga katotok ay nakakita agad tayo ng isang talagbago. Yun, oh. So dito lang tayo dadaan sa bandang mababaw mga katotok, gawa ng medyo masikip pa yung dibdib ko sa ilalim, gawa ng meron pa nga tayong ubo. Yan, so napakalinaw po talaga ng tubig ngayon mga katotok.
Talagbago katutok.
Ayos na ayos talaga mamana.
Wala pa po tayo katutok.
Gaganahan tayong mamana nito kapag ganito kalinaw yung tubig.
Hindi tayo nakapag-video gawa ng nanibago tayo.
Ayos na, talagbago na yung una nating pana.
Meron tayong ubo.
Ayan mga katutok, sa kabila nung pinanaan natin ng isang talagbago ay meron palang nakatagong danggit. Yun, ayos at nakadali naman tayo ng masarap na pangulam mga katutok, isang danggit. So kapamilya to ng talagbago kasi magkamukha sila at masakit rin makatinik.
At ito naman, nakakita naman tayo ng isang danggit mga katutok. Yun. Yan, ayos na rin yan mga katutok, nakapandagdag na tayo. Yan, so medyo madalang yung panain gawa ng medyo malamig. So ayos na rin yan. Pamprito, masarap din yan sa sabawan. Ayos na, solve na yan mga katutok. Ayun, at nakakita tayo ng alatan. Sobrang galaw kasi magulong, hindi natin tinamaan mga katutok. Yun, sayang. Pandagdag na sana yun, pero ayos lang. At ayan nga mga katutok, sinubukan ko na pumunta sa laot at nakaya ko naman. At kaso lang hindi natin nabidyohan tong Longnose Emperor, kaso nag-alangan ako ng pag-open sa camera sa ilalim kasi hindi pa talaga tayo masyadong magaling sa ating ubo kaya di natin nabidyohan. Pero ayos lang mga katutok, ay nahuli rin natin yung Longnose Emperor kahit hindi natin nakunan ng video. Yan, malaki na yan, mag-iisang kilo na yan mga katutok yung Longnose Emperor na yan. Ayun mga katutok, nung pabalik na nga kami ay may nakita kong kulambutan. Sapul ka. Yan, so bali iuulam natin to mga katutok kasi ngayon na lang ulit ako nakahuli nito. Yan, so magdadalawang kilo to. So bali bibigyan ko si Papa kasi hindi siya nakalusong. Pero pag nakahuli ulit tayo ng isa ay yun ang ibibinta natin. Sana ay makahuli pa tayo doon sa bandang unahan kasi pabalik na kami ng kubo mga katutok. At ayun nga mga katutok, oh, biglang sumulpot sa harapan ko. Mag-aapat na kiluhin. Sapul. Yun, halos hindi sila magkalayo nung una kong napana. Magkasama siguro to mga katutok. Pero pareha sila mga babaeng kulambutan. Yan, sobrang bigat hilain pataas oh. Estimated ko dito ay nasa 4 na kilo. Sobrang laki nito mga katutok oh. Ayos, ito yung ibibinta natin. Sure ball yung pera nito bukas. Yan, sobrang laki mga katutok. Nakachamba tayo, nakadalawang piraso tayo. Yung kasama ko mga katutok ay nakapana rin siya kaso medyo maliliit daw yung nahuli niya. Ito mamaw talaga, mag-4 na kilo. So ayan mga katutok, talagang di kami nakaabot sa kubo. Yan, maglalakad pa kami ng 300 meters siguro mula dito hanggang kubo. Di talaga namin kinaya yung lamig. Yun oh, ang huli ng kasama ko. Harvest, kahit maliliit yung kanyang kulambutan, bumawi naman siya sa isda. Yan oh, may malaking barakuda pa siya. Yan, so silipin natin yung mga huli namin dun sa kubo mga katutok.
So ayan mga katutok, nandito na tayo sa gilid. Malamig yung tubig. Yan, so bali ito yung huli ko.
Padali tayo ng dalawang kulambutan. Laki ng isa, mga 4 na kilo. Yung isa mga 2 kilo. Ayos na. Blessing pa rin to, dalawa. Ito, <laughs> dakong bato.
At ayan na mga katutok, silipin rin natin yung huli ng kasama ko kasi marami siyang huli. At ito nga yung naging huli ng kasama ko mga katutok ko, ayos, may malaking barakuda siya, ayan o. Yun, at may malaking suno at dalawang kulambutan. Ayos mga katutok, at kung nagustuhan nyo ang video na to ay huwag nyo nang kalimutan mag-subscribe. Yun mga katutok, thank you for watching.